Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Kung ikaw ay isang mahilig sa pelikula, isang pop culture enthusiast, o isang tao lang na mahilig sa isang magandang palabas sa parangal, ikaw ay handa na dahil ang Disney Panandang Pandagdag ay naglabas ng ilang malaking balita. Ang 97 Lie Oscars ay magsistream ng live sa Disney Panandang Pandagdag sa unang pagkakataon at hulaan kung ano. Makakakuha ang mga Pilipino ng upuan sa harap sa lahat ng kinang, kaakit-akit, at ginintuang rebulto. Kaya, kunin ang iyong popcorn, umupo, at tingnan natin ang lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa Oscars ngayong taon sa Disney Panandang Pandagdag. Una muna, pag-usapan natin ang malaking anunsyo. Inihayag ng Disney Panandang Pandagdag na ang 97 Lie Oscars ay eksklusibong magsistream ng live sa kanilang platform sa ika-3 ng Marso. Tama, hindi mo na kailangang lumipat ng channel o makaligtaan kahit isang sandali dahil lahat ay magiging available sa iyong mga kamay. At para sa mga Pilipino, ang palabas ay magsisimula ng maliwanag at maaga sa 7 oras 30 minuto day na may red show na na may red show na prepresyon. 8 oras yes ide, gumising ka man ng maaga o manood ng replay mamaya, nasasakop ka ng Disney Panandang Pandagdag. Oh, and speaking of replays, good news for those who can't catch it live. Magiging available ang buong seremonya para i-stream sa Disney Panandang Pandagdag pagkatapos ng live na broadcast. Kaya walang FOMO dito. Ngayon, let's talk about the host. This year, the Oscar stage will grace by no other than the legendary Conan O'Brien. Kung fan ka ng kanyang wit, humor, at iconic late-night shows, alam mo na ito ay magiging magandang. Si Conan ay isang Emmy Award-winning na television host, manunulat, producer, at komedyante. Expects this will be his first time of Oscars, and this will be his first time hosting of Oscars. Mga awkward na sandali, at tiyak na ilang di malilimutang one-liner. Okay, punta tayo sa mga nominasyon dahil ang Disney ay nagdadala ng matinding init ngayong taon. Sa kabuuan ng kanilang mga studio at platform, ang Disney ay may napakaraming 15 nominasyon. Narito ang isang mabilis na rundown ng ilan sa mga malalaking nominasyon. Ang Inside Out 2 mula sa Pixar Animation Studios ay para sa Best Animated Feature Film. Ang Tubo mula sa National Geographic Documentary Films ay nominado para sa Best Documentary Feature Film, at para sa lahat ng sci-fi fan out there, Alien, Romulus and Kingdom of the Planet of the Apes are both in running for Best Visual Effects. Pero teka, meron pa. Ang Elton John, Never Too Late ng Disney Branded Television ay nominado para sa pinakamahusay na orihinal na kanta na may track na Never Too Late.
Gaano kahusay yon? At huwag nating kalimutan ang mga pelikulang nasa mga sinehan pa rin. Ang Searchlight Pictures, A Complete Unknown ay isang major contender ngayong taon na may mga nominasyon sa mga kategorya tulad ng Best Picture, Best Director, at Best Adapted Screenplay. Dagdag pa rito, ang A Real Pain ay kumikislap din ng mga tango para sa Best Supporting Actor at Best Original Screenplay. Bago ang malaking gabi. So, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa'yo? Well, kung isa kang Disney Panandang Pandagdag subscriber, you're in for a treat. Hindi lang mapapanood mo ang Oscars ng live, ngunit magkakaroon ka rin ng access sa ilan sa mga nominadong pelikula at palabas na nagsistream na sa platform. Para kang magkaroon ng sarili mong personal na Oscars marathon. At kung hindi ka pa perpektong oras ng paghihintay para mag-subscribe, ano pa ang oras ng paghihintay para mag-sign up? Ang Oscars ay higit pa sa isang parangal na palabas, sila ay isang selebrasyon ng pagkukwento, pagkamalikhain, at ang mahika ng sinehan. At sa taong ito, ginagawang mas madali ng Disney Panandang Pandagdag kaysa kailanman na maging bahagi ng mahikang iyon. Nag-root ka man para sa iyong paboritong pelikula, nasasabik na makita ang host ng Conan O'Brien, o narito lang para sa fashion at drama, ang ika-97 panandang pandagdag na kaganapan ay mapapalampas mo ang Oscars. Kaya, markahan ang iyong mga kalendaryo para sa ika-3 ng Marso, itakda ang iyong mga alarma, at maghanda upang i-stream ang ika-97 na Oscars ng live sa Disney Panandang Pandagdag. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at pindutin ang notification bell na yon para hindi ka makaligtaan ng anumang mga update. At ipaalam sa akin sa mga komento, ano ang pinakanasasabik mo para sa Oscars ngayong taon? Nandito ka lang ba ang Team Alien, Team Alien, 2? Mga biro ni O'Brien, salamat sa panonood at makikita kita sa red carpet. Bye!